Ah, ako si Ryan, ah, may-ari ng Togs Barbers na nag-start noong two thousand sixteen. Ah, actually, nas-, sinimulan ko to dahil sa Royce eh. Royce Barbershop, yung matagal na barbershop na rito. So, nagkaroon ako ng idea dahil malakas yung barbershop na yan eh. So, feeling ko, sabi ko mukhang magandang negosyo to, kaya trinay ko. Ah, okay naman hanggang ngayon, medyo struggle lang sa una. Pero pag na-establish mo na, medyo maganda naman. Usually sa first year, medyo, oo, kailangan mo pa kasi mag-ipon ng kliyente. Pero after that, na-survive mo yung mga ganong stage, maganda na. Uh, right now, medyo nagpa-plan na ako mag-expand eh, kasi medyo nakabalik naman na after ng pandemic. So baka this year mag-branch out na ulit kami. Uh, maybe sa mga Quezon City area lang muna kung saan medyo nakilala na kami. Sa ngayon, hindi pa eh. <laughs> Pinupulido pa namin yung sistema at saka sa mga tao. Kaya doon muna kami magsisimula sa mga itatayo namin. Pag na-perfect na siguro, uh, baka kumuha, mag-franchise na rin kami. Mm, sa akin, yung, lalo na sa mga barbero. Kasi yung mga barbero, sila yung may potential na mag-umasenso sa ganitong negosyo eh. Kasi uh, sila yung pwedeng magtiyaga at ano, kasi kaming mga owner, hindi naman kami marunong gumupit eh. Sila, kung sisipagan talaga nila or mag-iipon sila para sa, sila yung unang mag, mag feeling ko ah, ma-, mas aasenso sa ganitong industry. Ayusin lang nila yung sistema nila. Kasi kami, mga negosyante, parang may puhunan kami, pero barbero pa rin yung kailangan namin. Okay. <laughs> Shout out na lang sa B C P H. Uh, sana maging successful yung event, and sa mga kliyente namin, sana pumunta pa rin kayo rito at mag-enjoy sa aming barbershop. Friendly lahat ng barber, barbero namin dito. Togs Barbers, um, Banawe Branch and Congressional Branch. Uh, Banawe, corner N S Amoranto, yung isa naman Congressional near Mindanao Avenue. Uh, yun, sana pumasyal kayo sa amin.